Madaya kayo, madaya! <laughs> Oh, crossover parkour!
Umangat ah.
<laughs>
Oo, parkour. Ang ina mo ah. Parkour.
Nyo kaming hostage.
Tara, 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 tara.
Tara, tara. Ito, ito yung natutulog.
Putukan nyo na to.
Yung natutulog.
Putukan nyo na to.
Ano, ano na to?
Okay.
Ikaw na, lo. Ikaw na,
One, two, three.
Ayun na, hostage natin, oh, nakaupo.
Nako, tara.
Natulog.
Dalian nyo! Dalian nyo!
Ano ito babaeng to?
Ito na. Hindi ko kilala yan. Lokal yata yan. Walang yan.
Ah.
Dali, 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 dali.
Anong dali? Ikaw lang yung kumukuha niyan eh. <laughs> Anong dali?
Teka, teka.
Ngongi, ay gumana ng ano, slash takpan mo ka. Paano yun?
Slash,
Wala akong maskara.
Gago. Huwag ka na mas maskara.
Teka, teka.
C J Fernandez
Babagoy ko yung expression ng mukha ko.
Yan, baguhin mo na lang. Ingiwi mo na lang. Ay, saan ang hostage natin? Walang kaya kayo, wala tayong hostage.
Ayan.
Ay!
Oy, sinong hostage? Oy, sinong hostage? Walang kaya kayo.
Ano yun?
Oy, hostage.
Hindi,
Hostage. Ano yung hostage namin?
Nasa loob ng bus.
Oy, hostage ka muna. Sige yo. Uy, oh. Naku mo, mukhang tak... Mukhang wala tayong hostage to.
Dalian nyo.
Paano tayo, lo?
Diyan, diyan tayo, diyan tayo. Hostage natin yan, pasok tayo sa loob nito.
Lo, lo.
Nakabas yung ano?
Lang.
Naku.
Hindi, sinangunguto ata.
Ano ngongo? Hindi kami yun.
Hindi kami yun.
Oy. Oy.
Oy.
Bakit?
Oh, may nag ano sa amin.
May hawak kaming hostage.
Oh, kitang-kita sir, nagnanakaw oh.
Nagnanakaw?
May hawak kaming hostage.
May hawak kaming hostage.
Asan?
Nasa loob ng bus, may maraming Maraming bomba yan, maraming bomba.
bus.
Oo. Huwag niyong la, huwag niyong lapitan. Sasabong yan. Huwag niyong lapitan.
Huwag kang makulit, may bomba yan. Hawak ko, ito.
May bomba yan, may bomba.
Ito, ito, pag to, pinindot ko to, sabog to.
Ah, dispatch, may uh, tanim na bomba daw yung ano, yung
Uy, sige nga, try mo nga.
Huwag kang makulit. Huwag kang makulit.
Oo.
Eto sir, ano bang... Dispatch, Sila kaya lang nasa bus.
Ano bang, ano gusto namin? Mac- Jolly McDo.
<laughs>
Mahina yung bus natin.
Ito, sir, may...
Sir, Sir.
Sasabog yan. Sasabog yung bus. Sige, sige.
Jamiel, wag ka
Nako, Lolo Remi.
Sasabog yan, sasabog yan, sasabog yan.
Ah.
Huwag niyo lapitan.
Sasabog yan.
Masasabugin natin yan.
May tanong ako, sir.
Hindi, hindi ako sali rito.
Sige, bala kayo dyan.
Hindi ako sali rito.
Sasabog yan, Lolo Remi.
Sir, sir, sir.
Sir, may tanong ako sa inyo.
Okay ka na ba dyan?
Tulungan niyo po ako.
Uy, ay,
Tulungan niyo po ako.
Umalis kayo ng bus at hindi umalis yung hostage dyan, anong gagawin namin sa inyo?
Tulungan niyo ako.
Erho.
Huh?
Nakatali yan. Paano alis yan?
Oo.
Siyempre, sir. Susundin namin, siyempre, papaalisin niyo tong hostage para sa buhay niya.
Hindi niyo pa hindi niyo pa natata hindi niyo pa nga natatanong kung shoot out o car chase eh.
I-drive nyo. I-drive nyo. Oo nga eh.
Oo.
O, sige, sir.
Grabe kayo ah.
Shoot out ba o car chase?
Foot chase.
Wala sa dalawa.
Foot chase kami, foot chase.
Ah, dalawa.
Pwede ba?
Foot chase kami.
Ano, sir?
Pwede ba boat?
Foot chase kami.
Foot chase kami.
Chase?
Oh, huwag niyo lapitan, papasabugin namin yan.
Eto po, pipindutin ko na to.
Sige po.
Pipindutin ko na to.
Eh,
Ay, bye.
hello po, hello po.
Wrong number.
Ah, ako po yung pina... <laughs> Po.
Wrong number.
Ito po, ito po. Pinadala po ako dito ng kapulisan para may pagnego. Gusto ko po bang, gusto ko lang po malaman sino po ba talaga yung hostage niyo po.
Ano ba?
Ayun, nasa bus, nasa bus.
Oh, maliwanag po, maliwanag. Nasa, laba, nasa bus. So, may bomba po na nakatanim.
Oo, oh, nakabomba yan.
Meron.
Meron.
So, ganito na lang po. Paano po ba namin makukuha yung hostage?
Kunin nyo.
Hindi po. Kasi once po nakunin namin ng hindi nyo, alam niyo na baka...
Iyo, eh, itatapon na namin tong radyo, yung radyo, itatapon namin.
Iabot kay radyo, iabot kay radyo sa inyo.
Tapos Tapos tatakbo na kami, tatakbo na kami, oo.
Ganito na lang po. Siguro para po makuha namin yung hostage, bibigyan po namin kayo ng demands.
Oh, sige, pwede, mas maganda yun.
Oh, dalawang demands po.
Ay, hindi, hindi, hindi. Mas maganda siguro, Chief, bigyan nyo kami ng demands.
Dalawang demands po.
Hindi, hindi, hindi. Mas maganda kung bibigyan tayo ng demands.
Kaya nga, bibigyan, bibig- bibigyan ko nga po kayo ng
Oo, oh, pwede yun, pwede yun. Pwede yun.
Hindi, mas maganda kung may demands talaga, no?
Oo,
Oo, oh, yan, tama yan, tama yung sinabi ni
Dapat may demand.
Sige, hindi ko kayo bibigyan ng demands.
Ay, hindi, hindi.
Hindi, mas maganda
Bakit yun? Bakit?
Mali yun.
pagbibigyan mo.
Hindi.
Mali.
Ito na lang. Ito, seryoso na po. Ah, bibigyan ko po kayo ng dalawang demands para makuha namin.
Mukha ba kami nakipagbiroan?
Pasensya na po, pasensya na.
Pasensya na po, pasensya na.
Pasabugin yan, pasabugin yan, pipindutin yan.
Hindi, wag, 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 wag.
Siya na, siya na una nakalbo dito, wag mo pag-initin ang ulo.
Anong sabong?
Hindi, sasabog, hindi.
Ah, tanong ko lang po kung ano po yung dalawa niyong demands para po makuha namin yung hostage. Maraming salamat.
Ako na magra-radyo ng demands sa ako.
No guns.
Walang kotse.
No guns. Saka huwag kayong hahabol.
No kotse. Ay, negative po tayo dyan.
No guns, no guns.
Ano yun?
Tatakbo na, foot chase, foot chase nga kami.
Foot chase nga, tapos kayo
Foot chase to.
Ay, foot chase po ba?
Foot chase, tapos yung demand namin, no taser, no tackle.
Kasama sa no guns yun. Sa no taser.
Ah, ganito po. Pwede po yung no guns.
No weapons.
Saka Taser. Pero bawal pa yung no tackle. Pero we will sure naman po na medyo magiging patas naman po kami.
Oo.
Eh, eh matanda na kami, dapat may five seconds delay kayo.
Oo.
Oo.
Dalawa lang po demands nyo.
Hinahapo na to.
Dalawa lang po demands nyo.
Dalawa lang po demands nyo.
Kung mabait naman kayong pulis, tatlo nyo na.
Pa-final. Final na lang po. Dalawa lang po. Pa-final na lang po.
No taser na lang tsaka no tackle.
No guns.
Yung ina.
No guns nga yun, lintik ka.
Eh, bawal, bawal po tayo sa no tackle because paano po namin kayo ma-
No guns nga yun yung no taser. Lahat ng armas bawal. No weapon pala. No guns tuloy. No weapon.
Pero hindi naman po agad namin gagamitin tong pagtatakal, kakayanan po namin para mag-tackle.
Sige, sige.
Papahabain po natin po.
Huwag kang mga lalandiyan, magpapahuli kami lahat.
Ibigyan po namin kayo ng magandang laban.
Yan.
Sige, sige, sige.
Huwag kayong humabol.
Maganda yan. Maganda yan.
Opo, titignan natin kung gaano ba talaga katigas itong si Lolo Remi.
Sige, sige.
Baka mamaya kailanganin niya yung remedyo, Lola Remedyo.
Naku, Lola Minamanta.
Basta ganito ah. Ah, kami tatakbo sa kaliwa, kayo sa kanan dapat.
Oo.
Kita-kita na tayo sa final.
<laughs> Final.
Lolo Remi, wala kang bunganga.
Oo, wala kang bunganga.
Hello. Hello.
Oo, oo, oo.
Yan, okay na ba? Okay na.
Hello, text, text.
Oo.
Hello, text.
No weapon ha. Ibig sabihin na, no guns, no taser yun.
Oo.
Bawal, dapat bawal yung sasakyan ha.
Oo.
Walang magsasakyan. Oo.
Eh, teka, teka, nagdadroga yung pulis oh. Kami hindi kami nagdadroga.
Sir, sir, ba, bawal, bawal yung-
Mga anik, mga anik kayo, mga anik.
Kitang-kita sa aking mata. Ayun, ayun, oh, ayun, oh.
Sir, negative po daw tayo sa taser.
Bakit?
Nangawa na yun natin.
Ginawa na namin yan ah. Nahuli naman kami, no taser ah.
Oo.
Anong negative? Pagsasakay kami kotse, tsaka nyo kami taserin.
Oo.
Okay ba yan? Chief, logi kami, Chief.
Patakboy ko na to ah.
Nako, nakaabang sa Doon, oh.
Sir, okay na sir. Takbo na kayo.
Oh, tatakbo kami, nakatakal na kayo.
Hindi, five seconds delay nga sir.
Layo muna kayo, layo muna kayo.
Oh, dito lang ako.
Dito.
One, two, three, takbo na.
One, two, three.
Ang bilis tumakbo ni Lolo.
Ay, five seconds delay. five seconds.
Five seconds delay, five seconds. Yan na. Tara, tara, tara. Tara, tara. Ang bilis tumakbo.
Puta ang tulin.
May may ano? May sasakyan.
Ba't may vehicle kayo? Ba't may vehicle kayo?
May mingil, may mingil. Naku, ang bilis tumakbo. Aray ko.
Patay ka na.
No!
Bila ka na.
No!
Ano?
No!
Ano?
Hindi, hindi, hindi. Hindi ako tatakbo.
Ano? Sige, babain natin. Sige.
Wala, wala pa to, Chief.
Oh.
Wala pa, wala pa. Uy, Tumakbo.
Wala pa ba? Tukin kita, sige.
Sige, takbo. Chief, aray ko.
Paano yan? Tayo na, patay tayo ata. Buhay ako.
Buhay ako, buhay ako.
Bakit may sasakyan daw?
Tatakal lang kita, sige. Ah, nag-highway ka na yan.
Chief, wala takin, Chief. Wala takin, oh.
Oh, sige.
Okay.
Okay.
Oh, wala takin, oh. Oh, oh.
Eh, papagod na ako eh.
Wala takin, huwag ka mapagod.
Eh, ano gagawin ko sa'yo? Ikakat na lang kita pag naabutan.
Aluin mo na lang ako. <laughs> Patayin mo ako. Patayin mo ako. Patayin mo ako.
Papatayin kita.
Patayin mo ako. Sige. Ano, suntukin mo ako.
Patayin na ako sa'yo, ha?
Nge. Oh, ano? Wala, hindi ka makahabol. Hindi ka makahabol, Chief.
Kanino, Shindo. O, karera tayo, ha?
Ano, ano, Dito ako, ano?
Mga po, saan kayo?
Dito, sumusunod yung
Saan kayo?
Oh, mag-flashlight ka, partida, Chief. Part flashlight ka.
Punta ako underground. Mga po, saan kayo?
Pagod na ako sa'yo.
Ay,
Mga po, saan kayo, mga po?
Ay, walang takil. Walang takil.
Nahuli na yung mga kasama mo, ano na?
Wala, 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 wala. Wala, wala.
Ano to?
Wala.
Puta, para tayo nagkaano ah. Obstacle course.
Ay, hindi. Walang hangin. Walang hangin. Aray ko. Aray ko.
Oh.
Aray ko. Aray ko.
Mga po, saan kayo?
Oh, ay ba? Mali na pindot ko.
Oy, pagkado kayo, walang iya kayo.
Ay, dito kami nun. Nahuli na ako. Mahuli na
Huli ka na. Nasa underground ako ngayon, sa may ilalim na
Ay,
Puta, napapa... Napapagod na ako sa'yo ah.
Turo ha, hayop ka.
Papagod na ako.
Wala, wag, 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 wag.
Sige. Ano? Ayaw mo na.
Pulisan, pulisan.
Suka na.
Takbo, alis tayo, alis tayo.
No.
Suka na.
Ano eh?
Pinapaligiran na tayo oh.
Oo, okay lang yan.
Okay ka na.
Tawagin mo yung mga pulisan nyo, hindi kayo makahuli sa akin.
Nangangawit na yung ano ko, ah, kamay ko.
Oo.
Ayan na, sige. Oh, nagsumbong na ako. Bahala
Bakit may pulis? Bakit may sasakyan yun?
Bakit may pulis?
Madaya kayo, madaya kayo.
Bakit may pulis?
Madaya kayo, madaya. Oh, crossover parkour.
Umata. Oo, parkour. Ang ina mo ah. Parkour kapag nalalaman ah.
Parkour chief, okay. Up.
Ay, bu...
Up.
Ang sakit na ng ano. Sa, nakakawit na ako ah.
G, parkour, G, parkour! Oh! <laughs>
O din. Huwag kang pumunta sa green, di kita nakikita eh.
Ano, hindi, makahuli mo. <laughs>
Hello mga pa.
Oh, ano, ano? Ano?
May bago akong pangalan.
Ano pangalan mo, no? Ano?
Dahil ang pangalan ko Remy, sasali ako sa kay Mister Van. Ang pangalan ko na Riban.
Sige, sige. Naripan. <laughs>
<laughs> Ako sa Lolo Riban.
Sige, sige, no. Naku mo. Aray ko.
Ah.
Pangit, aray ko.
Uy!
Siya hindi ko pa makikita eh.
Aray, aray ko. Aray ko.
Papagod na ako sa iyo ha.
Aray ko.
Ba,
Kinakain ako. Anak mo ako. So yun guys, no, huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment and subscribe dito sa YouTube channel ko at i-ring nyo na rin yung bell para updated kayo every time may bago tayong videos. So makmakgani, what up?